Magugulat na lang sila ng ano, magulat na lang sila nandoon na.
Oo. Pag kuwan daw, pag pag parini nga, sabi pre, para hindi na kami sumasakay sa barko, bigyan mo nga kami nung kuwan mo, ng iyong habak, yung iyong anting-anting.
Taga ano yan mga tao? Ako nagalako. Langis. Langis. <laughs>
Sabi, oh, anong gusto nyo, yung mataas ang lipad o yung mata yung mababa ang lipad?
Ay, ganun pala ah.
<laughs> Sabi, ito lang sa mataas dahil baka mamaya eh, kami.
Sakit sa langat.
Baka kami makita ng mga kuwan eh, tiradurin pa kami o anuhin kami.
Matamaan pa kayo ng Indian target.
Oo. Sabi, ay mataas lipad. Yan, pag paglagay mo sa inyong kilikili niyan, diretso na kayo.
Ha.
Oh, di kaya nga. Sus, lipad nga sila, pagkabigay nga, tuwan-tuwa sila, lipad. Paglipad nila, sus, nakalimot man sila ng pagtanong doon sa kumpare, pa, paano maglanding?
Paano magbaba? Ah!
<laughs> Sa ako ng paglanding. Sige na tayo lipad na lipad na rin. <laughs> Hindi na tayo, hindi na tayo makalanding. Ano paglanding natin?
Yun ang problema nila.
<laughs> Hindi ba na po? Kaya nga na, na isa eh. Ah, pre, mas maganda, ganito na ang gawin natin. Anong gawin natin? Yang pumili tayo ng baybayin na puro may bus.
Mm.
Yung bus lang ba? Diyan tayo maglanding.